Gipa-warm up na, gipa-exercise pa. Lagi gikuha man tang import sa Balogo goy, murag naa gitay mabalagbag ron.
Pero
Wara ta pasudla ron goy kay secret weapon man ta. Maong mobawi na lang ta sa kaon goy.
Taka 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 taka.
Yo, adlaw sa Domingo ron goy no. Murag sima-sima gini aton tirada ron goy ba. Dili naman siguro ni matawag og mura kay nana man gyud ni makita naman nato. O sige sige padayon ta.
ta
Lagi na may gintahan nga padula si Iski.
mm.
Mhm, liga man siguro tos basketball goy no.
Pero pero
Di gyud na mahimo goy kung way kaon. Pero taysa.
Mapildi ta sa dula pero di ta dapat mapildi sa kaon. Moray timan ninyo goy.
Mao gini pinakaimportante sa tanan goy no para di ta ma-brother. Layo-layo gini ang mga tuon ron goy, maong nagbalon gyud mi para sigurado ba.
lisod
Mapas mo ta didto goy, wara ba tay kwarta ikapalit.
di po
Ni basta-basta among lakaw ron goy kay kauban man ako ning mga kinakusgan sa Balogo. Mga binayran pagani ning uban among players ani goy no kay gusto lagi mi mambalagbag rong adlaw ba.
mga
Kuha pagani mig import goy no nga gikan pa sa South Sudan.
di gyud
Basta-basta mga galawan ani ron kay manglupad man gini mga bata ba. Mga binayran gud lamang wa pa magsugod ang dula goy no, ay gyud ninyo kalimti nga mag-warm up.
samtang
Kay lisod dag ma-injury ta goy, murag maipit ta diha dapita.
ang
Basketball gud goy pang temporary ra na siya.
una
Unahon nato pirmi ang atong safety goy kay ang tinuod nga laban sa kinabuhi wala gyud na sa dula.
mao
Kung unsay makaayo sa imong kaugalingon goy mao gyud pilia ba. Ako magbinuang og warm up diri goy ha, mao ni siya gitawag og acrobatic. Yes goy, acrobatic pero lubot ang gamit. Kasi maingna na pud ta nga nagbinuang diri ba.
ah
Wag na plastada nato diha, gwapo kayo.
shout
Out tay ko ani among import gikan pa ni sa South Sudan lagi.
komedi
Di og dula ang ambag ani bata aron goy kay grabe man ni kamanta. Lahan na lang naw akong gipangbutang highlights diri goy no kay wa man ta ka video sa dula.
siyempre
Siyempre goy partitang pambalagbag maong nakalimot na lang tag pa video. Import gud lamang.
yo pag
Human na og panula diri goy no, nanguli na lang pud mi dayon kay kaulano naman. Padulong na unta mi nanguli goy, may langgani nakahuna-huna akong kauban nga naa day mi balon goy, basta naay kaon tanan magkasinabot.
matik nang
Hapit na lang pud mi diri sa Kamali goy kay naa may nindot spot kalanan.
di na
Kailangan ng kutsara diha goy no, basta naalay dahon diha kabutangan automatic mukbangon.
mga
Tangtang gitong dukot nga namilit ani ron ba.
di pa
Gutom naman pud ni tanan goy kay alas dose naman ni sa udto.
tido
Dugang pang partitang dagan-dagan ganiha maong gutom na gyud kaayo.
mga
Ukab gining dili angay maukab ani ron kalakiha ba.
basta
Kaon na isgutan goy, di ginapabiya si Tingting.
mao shout
Ulahin ang tanan dili lang gyud ni siya. Shout out day ni Iskino kay bisag wa ni siya kwarta nangutang gini gipakaon siya mga players ba.
mal
Lingaw na mabusog pa. Ay na si Yaw-yaw diha goy, kaon na.
Taka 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 taka.
Di na ni snack ha, kaon eh.
Bahala mo da. Saba ra ba ni?
Na, gutom na ko sila.
Bawi sa kaon. Ano ba ba? Saba ba?
Natabang ra may.
Abaw.
Mao to goy no, pag human na mog pangaon nanguli na lang sab mi. Pero among gihipos ang among gipangkanan goy ah, para all goods ba.